Ella, bakit B napili mo?
Wala kasi gusto ko puntahan yung Japan at saka maganda dun sa Tokyo.
Oh. Ikaw, Bella, bakit B napili mo?
Alam mo, Ella, kahit anong ganda ng mga lugar, kung hindi mo kasama si Hailey, di ka magsasaya. Kasi kami ni Hailey, favorite country natin yun, di ba? Yung Tokyo. Kaya ako pinili yun.
Ang naalala ko, ang alam ko, favorite mo yung strawberries. Tapos ako, favorite ko yung coffee, yung hot chocolate. So, why not hindi yun yung gawin natin soon?
Hindi niya nga favorite yung strawberries. Ano yun? Gawa-gawa lang, te.
Oh, yan na. Bakit letter B?
B, top 1 ko talaga gustong mapuntahan.
Ay, ako rin.
Switzerland.
Ako rin.
Dream
Ako rin. Ako rin. Ako rin! Siyempre! Chris, ikaw, ba't letter B?
Gaya-gaya pala to si Yana eh.
Ba't naman kita gagayahin ng boring-boring mo?
Hindi, C, kasi kami dalawa ni Miles, mahilig talaga kami sa mga rides. Ako A naman, McDo, kasi yun na yung usually kinakain ng mga tao. Tsaka nakaka-enjoy din talaga mag-McDo together with Miles. Buti nga wala dito si Miles eh, pasalamat ka.
Para sa akin, maganda naman kasi yung sagot ni Ella eh. Pero kay Bella kasi, sa sagot ni Bella, kasama ako. Pero syempre, gusto ko makasama yung taong pinipili ako.
Ah, ganun ba, Hailey?